Maligayang pagdating sa World Wonders Daily. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang nakakakilabot na tanong, ano ang mangyayari kung tumama ang isang malaking meteor sa ating mundo? Alamin natin ang mga posibleng epekto at ang nakakagulat na katotohanan tungkol dito. Alam mo ba na bawat taon ay may libu-libong meteor na pumapasok sa ating atmosfera? Karamihan sa mga ito ay nagiging abo bago pa man makaabot sa lupa. Pero paano kung ang isang dambuhalang meteor ay hindi naglaho? Sa kasaysayan ng daigdig, may mga pagkakataong nakaranas tayo ng malalaking pagbagsak ng meteor. Ang pinakasikat ay ang naganap animnapu't anim na milyong taon na ang nakaraan na kumitil sa mga dinosaur. Tinatawag ito ng mga eksperto bilang Chicxulub Impact, at ayon sa mga pag-aaral, nagdulot ito ng malawakang pagbaha ng tsunami, pagputok ng mga bulkan, at makakapal na ulap na bumalat sa mundo. Pero paano kung sa kasalukuyang panahon ay tumama ang isang meteor na kasing laki ng Chicxulub Impactor? Ayon sa mga siyentipiko, maaaring mabura ang isang buong lungsod sa isang iglap. Ang pagbangga nito ay magdudulot ng mga lindol, sunog, at posibleng matinding pagbabago sa klima. Bukod sa direktang epekto, ang alikabok at debris na iaangat nito sa atmosfera ay maaaring magdulot ng global cooling, na maihahambing sa isang nuclear winter. Bilyon-bilyong tao ang posibleng maapektuhan ng gutom dahil sa pagkasira ng mga pananim. Pero huwag kang mag-alala, ang mga space agencies tulad ng NASA ay may mga programa para bantayan ang mga posibleng asteroid na magdudulot ng panganib. May mga teknolohiya na ring binubuo upang mabago ang direksyon ng mga ito kung kinakailangan. Kaya't sa kabila ng panganib na ito, may pag-asa naman dahil sa tulong ng agham at teknolohiya. Ano ang masasabi mo sa ganitong senaryo? I-comment mo na sa ibaba at huwag kalimutang i-like at i-follow ang World Wonders Daily para sa mas marami pang kamanghamanghang kwento at impormasyon.